Hello, what's up mga kalae? Ito yung ating ibon na nawawala, yung Dan. Nawawala kahapon yan. Buti bumalik. Siguro nga ito nga ay napalayo lamang kahapon, kaya hindi siya nakabalik agad nung nag-ranging. So ayan, buti bumalik. Kanina pa tong umaga dito, naririto ka. Kanina pang umaga mga kalae. At uh, ngayon nga lang natin pinuntahan para hulihin. Mukhang pagod na pagod at gutom na gutom to mga kalae. Dahil siguro nga ay napalayo. Pero tingin ko naman hindi na to mawawala mga kalae kasi matibay na to. Nakauwi pa. Buti na lang. Pero buti na lang nakauwi. Kasi ano, napakaganda ng kulay nito. Wala tayong ganitong kulay na ibon mga kalae. Tsaka lahi niya. Wala tayong ganitong lahi. Kaya isa sila pa lang yung inanak ng kanilang mga ina. Yung kanilang magulang na meron tayo mga kalae. Kaya mahalaga sa atin yan. Tapos pararamihin din natin yan pag nagtagal-tagal ng ganyan lahi. Kasi kakaunti na ang ating mga pandenbrook mga kalae. So yun mga kalae. Buti na lang bumalik.